Alang kang Noraima, hugot gibawal sa mga Muslim ang pagkaon og karning baboy tungod kini ang tataw nga walay pagrespeto og inhustisya alang sa ilang tinuuhan.
Kay ano, mao na ang pinakabawal sa Islam, ang dugo sa baboy.
Oo.
Kay ang dugo sa baboy ibutang nimo sa isda, minsag un- anong pag-ugas nimo, hindi na gyud na pwede isda.
Mm.
Hindi hindi gyud na pwede kaunon.
Mm. Ikaw ma'am, kanang gapamalit ka dira, gaamping gid ka no? Unsa nimo ginatan-aw ba siguro nga wala gyud mga ingon ana?
Ah, wala. Sukad na tong pagbutang nila og dugo-dugo, wala na gyud ko palit og mga slice-slice na isda. Mao nang mao nang ano.
Hmm.
Pabor usab sa ordinansang giduso ni Konsihal Orlando Ojok Acharon ang pipila ka fish vendor sa Central Public Market sa GenSan tungod human ang panghitabo asa nag-viral ang usa ka video nga dunay vendor nga nagpahid og dugo sa baboy sa iyang gibaligyang isda, gibati pa nila karon ang epekto niini.
Di man na siya maayo pud, ma'am. Oo, nya amo pong pamaligya maapektuhan pud ba. Maguba gyud siya sa tao. Oh, respeto na lang pud sa mga Islam ana gud nga. Siyempre uban na kuan di na mosalig ana ba kay ngana gud kay gabutang lagi daw ngana.
Dugang ni Choi, usa sa fish vendor, pabor siya sa ordinansa aron mahimong patas ang ilang pagpamaligya sulod sa palengke.
Makita man na sa isda.
Kay naa daw ti penalty eh, murag naay multa.
Naa gyud bayad.
Pero kumusta kumusta ako eh, ah, imong mga isda fresh nimo ginabaligya?
Natural na siya. Oh, presko jud. Makita man pud. Oh, palitas politik.
Sa bahin ni Konsihal Acharon, tumong sa ordinansa ang mahatagan og respeto ang tanang religious group, labi na katong ginabawal kanila ang pagkaon og karning baboy.
Isa po din sa gi-request dito sa mga taga-palengke.
Oh, katong consultation.
Oo, consultation na kinahanglan gini yung balaura kay ah, para pod ma kanang magrespetuhay lang ta.
Exactly.
No, kay naa man gyud ubang religious dili pwede sa dugo, ang uban po dili pwede sa baboy, ang uban po dili kanang ana, no? And also that is unsanitary.
Kahibaluan nga siyam ka bulan ang milabay, nag-viral sa social media ang post sa usa ka fish vendor nga gipahid ang gituohang dugo sa baboy sa gibaligya niining sliced tuna sa palengke. Ang ordinansa ang isa lang sa final reading sunod sesyon. Kung hingpit kining mahimong balaod sa syudad, multa og revocation sa business permit ang mahimong silot. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, sa Brigada News GenSan. Brigada News!